Hello guys! So naiwanan tayo ng ano bus. Inaantay natin yung ating bus. Nandito tayo sa bus stop. Ang pag-uusapan natin is, um, itutuloy natin yung ating topic, no? Uh, struggle ng mga Pilipino dito sa um, Spain. Hindi lang dito sa Madrid, pero dito sa Spain, kung ano yung mga pinagdadaanan ng mga uh, Pilipino dito, ng mga kapwa nating mga O F W. Pero ang topic natin is um, trabaho. Kung mahirap ba yung um, uh, makahanap ng trabaho dito sa Spain. So, karamihan ng mga trabaho dito, pag babae ka, katulong ka or kasambahay, no? So, um, sila ay uh, pumapasok sa bahay, nagtagalinis sila. Depende yan, no? Meron yung mga malalaking mga <laughs> bahay, sobrang nililinisan nila. Tapos, uh, tag- taga-alaga ng bata, taga-alaga ng matanda, parang caregiver ang dating. Tapos, um, ano ba ba? Yung mga iba. Yung mga lalaki naman, same din lang, meron din sa bahay. Ganon din ang ginagawa nila sa iba, pero mas madaming mga babae. Tapos, uh, meron din mga driver ng mga lalaki. Mm, ano pa ba? Tapos meron silang tinatawag na interna at saka externa. Yung interna, um, nandun ka sa bahay or nakatira ka doon mga usually five days or six days, no? Tapos meron kang uh, isang araw na off or pwede din Lunes hanggang uh, Sabado ng umaga nag-work sila. Tapos, um, Sabado ng hapon, tapos Sunday, yun yung free, free nila or yung off nila. Um, yung externa naman is nagtratrabaho ka ng, let's say, from nine o'clock hanggang five or six. Tapos, pagkatapos nun, uwi ka na. So, magbabayad ka dun ng iyong uh, piso or apartment. Pag uh, interna ka, normally nagbabayad sila every uh, week, weekend lang siya. Like Saturday, Sunday lang. Meron din naman mga ganun para hindi mo bayaran yung whole piso. Ayan, medyo nangangalay tayo. So, ano pa ba? Tapos naman yung mga lalaki, karamihan pala ng mga work nila is sa mga restaurante. So sila ay um, waiter or yung kamarero, kamarera, pati sa babae din. Tapos uh, sa kusina, tagaluto, uh, hefe de kusina, yun yung pinaka-head ng uh, uh, kitchen. Um, meron din pala dito mga Pilipino na nag-work sa farm. Um, ano pa ba? Mga, yung iba naman, yung mga medyo skilled, nagtuturo ng English dito sa Spain. Tapos, yung iba mga digital nomad. So, ang pag-uusapan natin, siguro nakikurious kayo kung mahirap bang maghanap ng trabaho dito sa Espanya, no? Actually, mahirap talaga siya, lalo pag lalaki ka. Ah, yung iba kasi mga kat-, mga amo, naghanap sila ng um, merong papel or meron ng mga dokumento. Yung iba naman gusto nila marunong mag-Spanish ng kahit konti. So siguro kung wala kang alam na Spanish, medyo mahirap maghanap. Um, kung hindi ka marunong mag-drive, usually naghanap sila eh, yung marunong, ma-, marunong nang mag-drive.
or uh, may dokumento. Yun yung may struggle. Kasi marami dito mga uh, O F W, mga kababayan natin, galing sila ng ibang parte ng Europe. Halimbawa, galing sila ng Denmark, galing sila ng uh, Sweden. Karamihan ngayon galing ng ano eh, ng Hungary at saka um, Poland, no, Croatia. Nagjo-jump sila dito, pumupunta sila dito. Um, pag malapit na matapos ang mga kontrata nila or kahit mga baguhan pa lang sila doon, sana hindi natin siya gagayahin. So pagdating nila dito, wala silang uh, dokumento, mag-aantay sila. Dati, nag-aantay sila ng tatlong taon bago uh, magkaroon ng, uh, mag-submit ng arraigo. Yung arraigo, halimbawa, uh, illegal ka, wala kang papel, tapos um, after three years, pwede ka nang uh, mag-submit ng paper mo basta meron kang kontrata. So yun talaga ang ginagawa nila, nag-abogado sila, ganyan, nagko-consult sila. Pero kung, um, pero ngayon, dalawang taon na lang, starting May two thousand twenty-five. O yun, sa May na pala, no? Four months to go. So medyo mas madali yung buhay ngayon. So, mahirap bang maghanap ng trabaho? Karamihan kasi dito, sa tingin ko, is yung um, um, word of mouth, yung sinasabi nilang parang referral, nire-recommend ka nila, so ganun yung ginagawa nila. Kung kakilala, kung ba ganun, may alam silang trabaho, doon sila nagpapatulong or nakakakuha ng trabaho. Tapos yung iba naman, merong mga Facebook group dito sa um, Espanya na merong uh, nagpo-post minsan ng mga available na mga trabaho, no? I-check nyo na lang yan, marami yan. Parang marami ako nakikita siguro mga more than ten na Facebook group. Mag-ingat na lang kayo mga kababayan kasi um, yung iba dyan is hindi totoo yung mga pinopost nila, no? So, dapat tignan ninyo kung legit ba yung pinopost nila, kung um, tama ba, kung hindi ba sila um, huhut-hut lang ng salapi sa inyo. Tignan nyo yan, ha? Maging uh, matalino kayo, lalo-lalo na kung nag-a-ask na sila ng mga personal details. Dapat, um, ang tawag nito, may instinct kayo na, na hindi to parang uh, legit na tao, no? Yung iba pala guys, meron din silang mga agency. So, ayun. Ah, suggestion ko na lang siguro pag makipag-communicate kayo sa tao, siguro mas maganda kung um, mag-meet kayo in person or magkaroon kayo ng video call bago kayo mag-submit or magbigay ng mga details. Ah, paalala lang pala kung halimbawa galing ka ng Pilipinas or sa ibang bansa, um, dito kasi ano eh, parang hindi na sila nag-i-issue or wala akong naririnig dito na nag-i-issue ng mga working permit or mga working visa. Feel ko hindi. Pero meron ding mga legit na agency eh.
Um, halimbawa, uh, meron ako nakikita nagpo-post, no, sabi ganyan, kailangan sila ng mga, kailangan nila ng mga, um, mga kababayan natin na mag-work sa mga factory, ganyan. Uh, sa tingin ko wala eh, walang nag-hire dito sa Espanya. Alam ko merong nag-hire, Poland, yung mga Eastern Europe, no? Hungary, Croatia, yung mga ganun bansa. Pero feel ko dito sa Western uh, Europe, walang masyadong nag-hire. Walang mga hiring talaga. So mag-ingat tayo, no? Kasi marami na rin akong mga nakilala na, na naloko na. Kahit nga actually nandito ka na sa loob ng Spain, naloloko pa din sila. So kailangan nating maging matalino. Tignan natin yung mga kausap natin kung totoo ba yung mga sinasabi nila. So, ayun nga, kung lalaki ka at pupunta ka dito, galing ka ng, uh, let's say, ibang uh, part ng Europe, mahirap po maghanap ng trabaho dito. Sa mga babae, medyo okay din naman. Parang feel ko maraming opportunity. Basta hindi ka lang ma, ma, ang tawag nito? Maarte or mapili sa pag-work or paghanap ng trabaho. Usually talaga, ang papasukan niyan, bahay. Kahit na college graduate ka pa sa Pilipinas, bahay talaga. Kahit na ano yung profession mo. Kasi dito hindi naman nila tinitignan kung uh, teacher ka ba sa Pilipinas or graduate ka ba ng four-year course. Guys, wala nang ganun-ganun dito. Lahat na dito pantay-pantay, pare-parehas. Kailangan din yung guys ha, magbaon ng mga pera, no? Uh, bago kayo pumunta rito kasi sobrang mahal yung cost of living dito. Although, ang Spain, isa siya sa pinaka parang mababa na cost of living. Pero mahal pa din guys, no? Uh, piso, halimbawa kung isang room, uh, three hundred hanggang four hundred. Depende yan ha, pag sa Madrid ganyan. Feel ko sa Barcelona ganun din lang. So, kailangan ready kayo bago kayo pumunta rito. Dapat meron na kayong abasto, no? Especially pera. Pero feel ko lang mapapadali ang buhay ninyo if meron na kayong kakilala dito, kamag-anak, kapatid, friends, medyo ano pa yun eh. Kasi ang hirap din naman ng mga buhay ng mga Pilipino dito. Sana wag na kayong ano, um, magpaasa at saka magpabigat <laughs> sa inyong mga friends dito or mga kakilala kasi mahirap din po ang buhay dito sa Spain, lalong-lalo na kung meron din silang sinusuportahan or kung sila ay breadwinners. So, kailangan din natin um, uh, wag nang ano, dumagdag pa sa kanilang mga dinadala sa buhay. So, ayun lang guys, yung topic natin ngayon, more on uh, trabaho dito sa Spain. Kung meron kayong questions, you can comment down sa ating uh, comment section. And don't forget to uh, subscribe sa aking channel, Nathaniel Travels. Ayun, maraming maraming salamat from Madrid, Spain. Hasta luego. Bye!